Good noon, guys. Good noon. Guys, for today's video, guys, andito tayo sa school. Kinansel yung klase ng Paranaque, guys, gawa nung smog na nanggagaling sa Bulkan Taal. So kung makikita natin, guys, oo nga, Metro Manila is very affected with the smog na ilang days nang nanggagaling sa Bulkang Taal. So ayan guys, yung kasalukuyan na smog na makikita natin sa Paranaque City along San Dionisio, Barangay San Dionisio. So kung makikita nyo guys, yung time natin, yung oras natin guys na umakyat tayo sa taas ay 12:30. So 12:30 na yan guys. So kung titignan natin guys, halatang halata talaga guys yung ating smog. Affected tayo sa smog guys. So ayan, para siyang morning lang. Para siyang kaka 7 AM lang kung titingnan natin. Kasi ano talaga siya, madilim, mausok. So kung sa baba ka, makikita mo talaga klarong-klaro yung smog natin. So ayan, umakyat ako sa taas, tiningnan ko kung talagang madilim ba. Ayan. So halatang kitang-kita yung smog guys. Pero guys ha, 12:30 na yan ha. 12:30 na yan guys, ang oras na yan. So ayan, inakyat ko, may dumaan pa na eroplano dyan guys. So nung dumaan yung eroplano guys, di na siya klaro. Kasi nga gawa nung yung atmosphere natin is ano na, daming puno ng smog. So ayan kung makikita nyo. So sana'y unti-unti nang umokay yung ating sitwasyon guys. Kinancel nga yung klase namin ngayon eh, na imbis na magklase kami, biglang kinancel gawa nung smog. And this smog is not good for the health nating lahat. So para magiging safe ang lahat, mas magandang magstay muna sa bahay ang ating mga kabataan. So ayan guys, stay lang hanggang sa matapos yung video to. Ayan yung eroplano guys, oh, hindi na makita yung Cebu Pacific. So makita mo siya pag malapit na na Cebu Pacific siya. Pero kung makikita nyo guys, malabo lang yung cellphone ko guys. Pero talagang mafoggy na talaga siya guys. Pero 12:30 yan guys. 12:30 na to guys yung nag-video ako. Kasi nung isang araw pa namin yan kasi pinag-usapan ng asawa ko. Yung tanong ko, bakit kaya parang laging may usok ako? Bakit parang laging may usok? Hindi naman amoy sunog, pero mausok. So yun pala, yung umabot na sa Metro Manila yung smog na nanggagaling sa Bulkang Taal. So nag-aalboroto na naman yung ating Bulkang Taal guys. So pagdasal natin guys na tumahimik na muna si Bulkang Taal guys. So pagdasal natin na matapos na yung smog na yan. Kasi kung laging naglalabas ng usok yan guys na ganyan, hindi yan siya maganda sa kalusugan ng mga taong bayan. So ayan, salamat salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga videos na ipopost ko. So thank you, thank you so much sa lahat ng nandiyan dyan. So yan guys, yung smog na apektado ang buong Manila. So malapit lang kasi ang Paranaque guys sa ano, sa Batangas. Kaya ayan na naman yung eroplano guys. Di talaga siya klaro guys, o napakadilim. Yung PAL, di klaro. So makikita mo sa atmosphere guys, talagang makita mo klarong-klaro yung usok. Makikita mo talaga yung usok guys. Ayan oh. Para siyang alas 6 lang ng umaga. But yan ay 12:30 na yan guys. Ayan oh. So thank you, thank you everyone sa lahat ng support. Salamat, salamat ng marami sa suporta nyo sa aking YouTube channel. So kahit walang pasok guys, pumunta ako dito sa school. Pumunta ako dito sa school kasi may ginawa akong report. So ayan guys, salamat, salamat sa inyong support. Thank you, thank you so much. Ayan guys, sana'y umukay-okay na to sa susunod na mga araw yung ating weather, ano. Sana'y medyo umukay-okay na si Taal. So salamat, salamat. Thank you, thank you. Guys, wear your face mask and stay at home lang sa bahay kung wala namang importanteng gagawin sa labas. Ingat everyone!
Missing someone. Missing someone.